Digitalization is the call of today, not the call of the future, but of the present. It is here, it is needed, and it is needed today. It is the greatest, most powerful tool, not just to improve the ease of doing business, but also against many forms of graft and corruption.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior, mas lumilinaw kung gaano kahalaga ang digitalisasyon para sa kinabukasan ng Pilipinas. Isa sa pinakamatapang at pinakaambisyosong bahagi ng planong ito ay ang paggamit ng blockchain technology upang gawing mas transparent at mas mapagkakatiwalaan ang sistema ng pamahalaan, lalo na sa paggalaw ng pondo ng bayan. Sa panahon ngayon kung saan matagal ng problema ang korupsyon, ang ideya ng paggamit ng blockchain ay nagiging simbolo ng pag-asa para sa isang mas malinis na gobyerno. Kamakailan, malinaw na sinabi ng Pangulo na naniniwala siya sa potensyal ng blockchain para labanan ang katiwalian. Para sa kanya, ang pinakamahalagang hakbang ay gawing transparent by design ang buong sistema, isang uri ng sistema kung saan hindi na pwedeng piliin kung alin ang ilalantad at alin ang itatago. Mismong teknolohiya na ang nagbabantay. Kasabay nito, inilunsad ng Department of Budget and Management ang sarili nitong blockchain platform, isang malaking unang hakbang patungo sa ganap na digital transformation. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Noong Hulyo twenty twenty-five, sinimulan na nilang ilagay sa blockchain ang mga dokumentong tulad ng Special Allotment Release Orders at Notices of Cash Allocation. Ibig sabihin, ang mga dokumentong dating puro papel, madaling palitan at madaling mawala, ngayon ay may permanenteng bakas na at maaaring ma-verify ng kahit sinong tao. Ang bawat S A R O at N C A na inilalabas ngayon ng D B M ay may kasamang Q R code na maaaring iscan upang makita kung tunay ang dokumento at kung naayon ba ang impormasyon sa blockchain record. Mayroon ding public portal kung saan open para sa lahat ng mga dokumentong ito. Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa na ang mismong publiko ay binibigyan ng kakayahang sumilip sa galaw ng pondo gamit ang teknolohiya. Ngunit hindi dito nagtatapos ang plano. Para maging tunay na malawak ang epekto nito, kailangan ng batas na magmamandato sa lahat ng ahensya ng gobyerno na gumamit ng blockchain. Dito papasok ang CADENA Act, isang panukalang batas na inihain ni Senador Bam Aquino.
Lahat ng impormasyon na kailangan ng taong bayan para mabantayan ang pera ng bayan, kaya pong mailagay sa sistemang ito.
At dahil ang blockchain ang isa sa pinaka-secure na sistema ngayon, sigurado din po tayo na hindi ito pwedeng palit-palitan ng kung sino-sino. Ibig sabihin po, sa blockchain, ang pera ng bayan mababantayan.
Ang layunin ng CADENA Act ay simple sa papel pero napakalawak ng saklaw: ilagay ang buong national budget system sa blockchain. Ibig sabihin, mula pagbuo ng budget, pag-release ng pondo, procurement, paggastos hanggang sa audit at reporting, lahat iyon ay magkakaroon ng iisang transparent, permanent at hindi nabuburang record. Kung maipapasa ang batas na ito, kahit sinong opisyal mula pinakamataas hanggang pinakamababa ay hindi basta makakapagtago ng anomalya. Ang lahat ng dokumento ay magiging digital public assets at may parusa ang mga ahensyang magtatago o hindi maglalagay ng impormasyon.
Ano yung binayad dun sa contractor, ginamit yung semento, ginamit yung bakal, magkano, and that will be tracked and that's on the blockchain. Mm-hmm. And nobody can change that. Blockchain is a new technology. It's a digital ledger of all transactions. Hindi siya pwedeng i-manipulate. It's immutable. If your budget is on a blockchain, yung bawat transaction dyan, matatrack siya. Imagine mo, yung phone mo, itatapat mo lang sa isang kalsada, tapos may Q R code doon, tapos suddenly nandun na lahat ng mga detalye, malalaman mo na sino yung contractor, magkano yung ginastos, and the A I can tell you, that's one hundred percent <laughs> overpriced. Ito, makikita mo na siya, makakompare mo na siya. If you put the budget on blockchain, it's one effort to really push for more transparency in government transactions.
Pero paano nga ba gumagana ang blockchain? Isipin mo ang isang digital ledger na hindi kontrolado ng iisang opisina. Kapag may transaksyon, tulad ng paglabas ng pondo para sa isang proyekto, ito ay nagiging isang block ng impormasyon. Kapag naidugtong na ito sa chain, hindi mo na basta-basta mababago. Kahit sinubukan mo pang manipulahin, mapapansin ito ng buong network. At dahil nakikita ng publiko ang chain na ito, madali nang malaman kung saan galing ang pera at saan ito napunta. Sa madaling sabi, ang blockchain ay gumagawa ng tiwala gamit ang teknolohiya. Kahit may gustong gumawa ng kalokohan, mahirap itago ang bakas ng transaksyon dahil ang sistema mismo ang naglalantad ng katotohanan. Hindi rin naman bago ang teknolohiyang ito sa ibang bansa. Sa Estonia, halimbawa, malaking bahagi ng kanilang e-government ay naka-blockchain. Sa Georgia, mas naging mabilis at mas malinis ang land registration dahil immutable ang records. Sa Dubai, napakaraming proseso ng gobyerno ang naka-automate at naka-blockchain. Ang Sweden at Colombia ay gumamit din nito sa real estate at procurement. Ipinakikita ng mga bansang ito na kapag tama ang implementasyon at may political will, epektibo ang blockchain bilang proteksyon laban sa anomalya. Para sa Pilipinas, ang epektibong implementasyon ng blockchain ay nangangako ng napakaraming benepisyo. Mas magiging bukas ang gobyerno. Mas madali para sa mga audit agency na mag-verify ng pondo. Mas mahirap gumawa ng ghost project at halos imposible ang magpakita ng pekeng resibo.
Magiging mabilis at maayos ang proseso dahil digital na ang daloy ng dokumento. Pero kasama ng mga benepisyo, may mga hamon din. Kung maling impormasyon ang ilalagay ng tao, iyon din ang marirecord sa blockchain. Kaya't hindi sapat na maganda ang teknolohiya, dapat maganda rin ang input. Kailangan din ng training, equipment at tamang pag-angkop ng mga empleyado ng gobyerno. At higit sa lahat, kailangan ng tunay na political will para tuluyang yakapin ang transparency. Ayon sa D I C T, kung maipapasa ang CADENA Act at susuportahan ito ng buo, posible nang makumpleto ang isang malawakang blockchain integration sa loob lamang ng isang taon para sa malalaking ahensya. Target pa nga nila na sa twenty twenty-six budget, mas malaking bahagi ng pambansang pondo ang maipoproseso at masusubaybayan sa blockchain. Sa ngayon, unti-unti nang nagiging realidad ang dating puro teorya lang, mula pilot projects papunta sa mas malawak na adoptation at posibleng pagiging batas sa hinaharap. Sa kabuuan, ang pagsulong ng blockchain sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior ay isang napakahalagang hakbang tungo sa modernisasyon ng Pilipinas. Kung maisasakatuparan ito ng maayos, maaring magbunga ang sistemang ito ng mas malinis na gobyerno, mas mabilis na serbisyo, at mas matibay na tiwala ng publiko sa pamahalaan. Ang teknolohiya ay hindi magic solution, pero isa itong napakalakas na sandata laban sa korupsyon. Isang sandatang maaaring magbago ng takbo ng administrasyon at mag-iwan ng pangmatagalang pagbabago sa bansa. Kung magpapatuloy ang political will, kung maipapasa ang batas, at kung seryosong ipatutupad ng bawat ahensya, ang Pilipinas ay maaaring maging isa sa mga nangungunang bansa sa paggamit ng blockchain para sa mabuting pamamahala. At sa wakas, maaari nating maranasan ang isang pamahalaang hindi lang nagpopondo, kundi nagpapakita ng bawat sentimo sa mata ng publiko. Isang pamahalaang tunay na transparent, accountable, at para sa tao.
Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work.